Isa ka rin ba sa iniwan ng taong mahalaga sa iyo? Pinahalagahan, pinag-uukulan ng panahon, at minahal mo ng lubos, subalit sa bandang huli, sa ano pamang dahilan ikaw ay iniwan. Sa mga panahong ito ng kalungkutan, pag-iisa, sakit ng kalooban, maaari tayong makahanap ng kapayapaan sa presensya ng Diyos. Magtiwala na hindi niya tayo iiwan o pababayaan kailanman. Deuteronomio Kabanata tatlumpu't isa, talatang walo. Si Yahweh ang mangunguna sa iyo. Sasamahan ka niya. Hindi ka niya bibiguin o pababayaan man. Huwag kang matakot ni panghinaan ng loob. Tayo'y manalangin. Amang Diyos, dumadalangin kami sa iyo ngayon, nagpapakumbaba sa iyong harapan. Idinudulog ang aming mga nararamdaman. Ibinababa po namin sa inyo ang lahat ng kabigatan, ang lungkot ng pag-iisa, at ang sakit sa damdamin na kami ay basta na lamang iniwan. Panginoon, hinahanap po namin ang iyong presensya. Nagtitiwala at pinanghahawakan po namin ang iyong pangako na hindi mo kami iiwan o pababayaan. Ama, sa oras pong ito, itinataas namin ang lahat ng inabandona, ang mga nag-iisa, ang mga pinabayaan at iniwan. Palibutan mo sila ng iyong pagmamahal. Punuin mo po ng iyong presensya ang puwang na iniwan ng iba. Bigyan mo po sila ng lakas upang harapin ang bawat araw na may tapang at pag-asa. Maramdaman po nila na ikaw, O Diyos, ang kasama nila sa bawat hakbang. Ipadama mo po sa kanila ang iyong presensya, na hindi sila tunay na nag-iisa. Maranasan po nila ang iyong pagkilos sa kanilang buhay. Ikaw po, Panginoon, ang magdala sa kanilang buhay ng mga taong makapagbibigay ng suporta, ng pangunawa at pagmamalasakit sa kanilang pinagdaraanan. Idinadalangin din po namin ang kagalingan sa mga pusong may malalim na sugat. Naway matagpuan nila ang paghilom ng bawat sugat at pagkabuo ng kanilang pagkatao sa inyo. Tulungan mo po silang makita na ang kanilang halaga at pagkatao ay matatagpuan sa inyo at hindi sa pagtanggap o pagtanggi ng iba.
Panginoon, gabayan mo po sila ng iyong banal na Espiritu. Magkaroon ng kaliwanagan ang kanilang mga isip at makita ang maganda mong layunin sa kanila sa gitna ng kanilang sakit na pinagdaraanan. Panginoon, bigyan mo po sila ng kaaliwan at kapayapaan. O Diyos, humihingi din po kami ng iyong biyaya upang matutunan nilang mapatawad ang mga nag-abandona at nagtakwil sa kanila. Tulungan mo po silang palayain ang sakit at galit at ang iyong kapayapaan ang maghahari sa kanilang mga puso. Palakasin mo ang kanilang pananampalataya upang magtiwala sila sa iyong perpektong plano. Lagi po nawa nilang maalala na ikaw ay mabuti, mahabagin at mapagmahal na Diyos. Salamat po, Panginoon, sa iyong walang hanggang pagmamahal at katapatan, sa katiyakang lagi kang kasama namin. Ginagabayan kami ng iyong mabiyayang mga kamay. Panginoon, ang iyong presensya ang aming kalakasan at ang iyong pangako ang aming pag-asa. Kami po ay nagtitiwala sa inyo ng buong puso at nagpapasalamat sa katugunan ng aming mga panalangin sa pangalan ni Jesus. Amen.